Super good news mga kabayan, Amerika patuloy na ipinaglalaban ang Pilipinas sa United Nations sa illegal na pananakop ng China sa West Philippine Sea. China nakiusap na wag nang pag-usapan pa ang issue sa South China Sea at West Philippine Sea sa United Nations dahil hindi daw ito ang tamang lugar para dito. Natatakot ang China mga kabayan dahil marami ang sumusuporta sa Pilipinas. Good news dahil tuloy-tuloy ang oil at gas exploration at drilling sa West Philippine Sea. Hindi makaporma ang mga barko ng China dahil katulong natin dito ang Amerika. China, mali talaga ang kanilang ginawa. Ipinakita ng mouthpiece ng China ang kanilang maagresibong military drill sa Japan. Dumaan ang mga barko ng China at eroplano mandirigma sa isla ng Okinawa. Kaya tama lang na mag-deploy ang Japan ng mga eroplano mandirigma. China hindi pa nadala sa nangyari sa kanila na dalawampu mga milyong Chino ang nasawi dahil sa pakikidigma nito sa Japan. Cambodia hindi makaporma sa puwersa ng Thailand. Patuloy pa rin ang bakbakan sa border ng dalawang bansa. Good news mga kabayan, sa kabila ng agresyon at tangkang paglapit ng mga barko ng China sa West Philippine Sea at sa kalupaan ng Pilipinas, tuloy-tuloy naman ang ginagawang oil at gas exploration at maging drilling sa West Philippine Sea malapit sa El Nido, Palawan. Hindi nakakalapit ang barko ng China Coast Guard sa mga barkong nagsasagawa ng paggalugad ng langis ng Pilipinas. Makikita na anim na barko ang kasalukuyang tulong-tulong sa operasyon. Isa na dito ang Noble Viking, pag-aari ng isang kumpanya sa Amerika. Ang kinontrata ng lokal na kumpanya sa Pilipinas, ang Prime Energy, upang magsagawa ng drilling operations. Laking takot ng China na gambalain o harasin ang barkong pag-aari ng Amerikano. China napikon sa mga eroplano ng Japan dahil nakabantay ang mga F fifteen E ng Japan Air Self-Defense Force sa kanilang military drill. Ayon sa isinagawang paglalarawan ng mouthpiece ng China, maling-mali talaga sila. Sino ba namang matinong bansa ang gagawa ng ganitong kaagresibong military drill at doon pa mismo sa pagitan ng isla na sakop ng Japan? Ang mga islang inyong nakita yan ay bahagi ng Okinawa. Dumaan ang Carrier Strike Group ng China sa pagitan ng mga isla ng Hapon. Kaya tama lang para sa Japan Air Self-Defense Force na mag-deploy ng kanilang mga fighter jets upang masiguro ang seguridad ng kanilang bansa. Sa halip na kuha pa nitong itarget ang mga eroplanong mandirigma ng Japan. Sa katunayan, sinubukan pa ng Japan na tawagan ang hotline na ibinigay ng China sakaling merong ganitong uri ng insidente. Pero ayon sa Japan Defense Minister, walang sumagot sa panig ng China. Ganito rin ang ginawa ng China sa Pilipinas. Sa ibang balita naman, Cambodia at Thailand tuloy ang bakbakan. Kontrolado ng Thai Army at Air Force ang digmaan dahil mas marami silang mga gamit pandigma at mga eroplanong naglulunsad ng pag-atake sa mga infrastruktura at lugar ng Cambodian Army. Naway maging leksyon ito sa ating mga kabayan na kung gusto nating proteksyonan ang ating mga teritoryo at nasasakupan, huwag tayong mag-aksaya ng oras. Bumili na tayo ng mga makabagong multi-role fighter at iba pang sistema na kayang dumepensa.
Amerika tuloy ang pakikipaglaban nito sa ilegal na mga pag-aangkin ng China sa West Philippine Sea. Muling nagkasagupa ang China at Amerika sa entablado ng United Nations General Assembly matapos batikusin ng representante ng Amerika ang sobra-sobra at pang-aagaw ng China sa mga teritoryo ng mga kalapit na bansa tulad ng Pilipinas.
We reiterate our deep concern with respect to expansive and unlawful maritime claims in the China in the South China Sea that do not have a basis in the convention, and call, call on all claimants to comport their maritime cl- claims with the international law of the sea as reflected in the convention. In this regard, the United States reiterates the views of many countries that have formally protested the unlawful maritime claims made by China in its most recent response to Malaysia's submission to the Commission on the Limits of the Continental Shelf. We call attention to the United States Technical and Legal Study, Limits in the Seas, number one hundred fifty, which explains in detail why China's expansive South China Sea maritime com- claims have no lawful basis under the Convention or as a matter of customary international law.
主席，联大不是讨论南海问题的合适场合，但对于个别国家的错误言论，中方必须作出严正回应。中国对南海诸岛及其附近海域拥有无可争辩的主权，对相关海域拥有主权权利和管辖权。中国在南海的领土主权和海洋权益具有充分的历史和法理依据。中方在南海仲裁案问题上的立场是一贯的、明确的、坚定的。南海仲裁案是一出披着法律伪装的政治闹剧，违反约定必须遵守、禁止反言等国际法基本原则，违反联合国海洋法公约，违背南海基本事实。仲裁庭越权审理，枉法裁判，所作裁决非法无效。
中方不接受、不承认该裁决，不接受任何基于该裁决的主张和行动。中国在南海的领土主权和海洋权益，在任何情况下不受该裁决影响。菲律宾海洋区域法将中国黄岩岛和南沙群岛非法纳入菲方海域，严重侵犯中国领土主权和海洋权益，中方坚决反对。南海是世界上最安全、最自由的航道之一，南海航行和飞越自由从来不存在任何问题。中方一贯尊重并支持各国依据国际法在南海享有的航行与飞越自由，但坚决反对打着航行自由旗号侵犯中国的主权和安全。菲律宾群岛海盗法多处与国际法规定的国际规则不符，损害航行自由权利。当前南海局势总体稳定，但美国持续强化南海军事部署和行动，挑唆激化矛盾分歧，是南海最大安全挑战。中国坚持同直接当事国通过谈判协商和平解决争议，同东盟国家全面有效落实南海各方行为宣言，积极推进南海行为准则磋商，共同维护南海的和平与稳定，共促地区发展繁荣。
Laban Pinas.